Quince na.
Quinse na lahat.
Ako na nga lang may lima dito ng nag-barbecue eh. Lahat. Ito, dugo sa kanila, ano na, siyete.
Barbecue muna tayo guys.
Sampo, quinse.
Usok na lang sa akin.
Ako na lang may limang piso.
Lima piso yung.
Ako na lang may tindang limang piso.
Ay, itong bituka.
Oo. Kanila, lahat.
Isaw.
Siyete na. Siyete, sampo. Ito pa.
Ah.
Ako lang ang may lima.
Sa isaw. Buti pa tayo isa, nakaupo lang oh. Nagutom.
Ang gutom.
<clears throat> Na barbecue muna. Ayan.
Ay,
Barbecue yung maulan.
dito ka, Ros, mausok dyan.
Hindi, okay lang.
Mamunga ka dyan.
<clears throat>
Lagyan mo na guys, sunod ako doon.
Nagbaywan tikwan na to yung kitsama.
Oo, oh, nagpalit ng, nagpalit siguro yan para afford ng mga tao.
Ito guys, oh.
Pinalitan niya yung mamahalin.
Ah.
Namamahalan sila dun sa una. Pero masarap yun. Mahal pero masarap. Yan, okay rin naman yan.
Oo.
Kaso medyo maliit-liit lang ng kaunti yan.
Maliit lang ba size niyan?
Oo, maliit ang size. Kaya hindi katulad nung mahalin, malaki talaga yun.
Mm.
Mahal pero malaki.
Magkano na to ya?
Ayan din. Um, twenty, thirty, forty, fifty be, sarado, fifty. Okay na to? Si Daniel? Ha?
Suka daw. Suka. Suka, sausawan. Ayan po guys. Ang barbecue.